Kulay puti man dong.
Ito.
Oh, ang liwanag sa kano. Ilalim oh. Ay, hindi, maya maya.
Maya maya.
Oo.
Laki.
Kapatid yan, kapatid. Kapatid.
Uy, mano.
Ay.
Dadali mo lang.
Oops.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Woo!
Oh, tag-isa na tayo, uwi na tayo.
Woohoo! Sige, uwi na tayo. <laughs>
Nalasing na natin.
Ano?
Maya maya, no?
Tayo. Ah!
Meron, meron.
Meron, sabay pa kami.
Ah, ito. <laughs> Meron din dito, meron.
Alright. Aray, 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 aray. Maliit yung kawil natin. Hindi natin nakakapitan ng malaki. Dandahan lang para makuha.
Daan na.
Dandahan.
Pagod din.
Dandahan. Ang pamain natin pala yung butiti na nahuli natin kanina.
Titi.
Busy ka rin dyan, bro, ah.
Pagod agad.
Bro.
Napagod agad.
Huwag mo bubusahin, bro, pag nagsirit. Talihan mo. Pag nakabitaw yan, hindi na sila makain.
Maya, maya. Yes! Yes!
Hey! Yan na. Aboy!
<laughs>
Ayos ah. Tubo na siya. Yan na, malapit na rin. Oh. Uy.
Maya, maya din.
Woo. Parehas lang. Oh, maya-maya. Pulahan. Yung kamalaglag. Pulahan guys, ang huli namin. Oh. Pulahan.
Grabe, lunok eh. Grabe pala kumain to, lunok.
Maya. Problema namin, pamain. Hindi pamain. Huwag lang malaskra. Bira-bira lang yung kawil namin ng maliliit. So, ariyan natin. Ano kaya ang kuha dito nasa taas yung kamera? Bro? Ano kaya ang itsura? Ah. Kailangan natin. Yan.
Test natin mga
Ay.
Mabit mo bro. Okay.
Diba?
Aroy, wala na.
Wala.
Lastra na.
Oh. Ah, wala na yung malaki. Yung puti yun eh.
Sumabit yung pamato. Ang laki.
<laughs> Oo nga. Okay, huli tayo. Alright. Dalag. Dalag, dalag. Sit spot tayo ngayon, sit spot. Oy, kaya pala.
Oh, di ba?
Alright.
Uy, dalawa bro.
Dalawa nga, kaya pala mabigat. Oy.
Makakarami tayo na naman dito bro.
Marami tayo na.
Sige.
Drag.
Pag namamana ka talaga, madadaanan mo kung saan banda ang isda eh. Yung mga isdang kakawilin. Pahuli ka agad bro. Oh.
Oh.
Laglag pa lang, huli na agad.
Oh.
Ganun ka busy.
<laughs>
Oh, ah.
Oy, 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 oy.
Pero doon kumain sa walang ano.
Oy, oy, basic talaga. Dami nga bro.
Isip pa pala yung lalim. Handa ko muna yung ano ko. <laughs>
<laughs> Ay.
Lugi, lugi!
Hello.
Lugi tayo mga kalingap. Kaya kailangan natin ng kamera.
Light camera. On. Oy. Drag, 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 drag.
Mag-live kaya tayo mga kalingap.
Pwede, lapit na.
Wala dito yung ano ko doon sa likod. Wala akong load. Saan yung GoPro ko? Huli na naman bro. Iba ka talaga. Malupit ka talaga bro.
Sabi mo marami. Marami din kakain.
Ubos ba kaya ito?
Ito lang pala ay marami.
Ito yung hinahanap ko kahapon. Ikot-ikot ako, nalimutan ko eh. Nawala sa memory ko kahapon, ngayon bumalik eh.
Uy, ano naman? Oh. Alright, parang kwanto ah. Payaw ah. <laughs> Hey.
Yung mga tinagong bahura bro.
Ano ba wala?
Mga malupitis na bahura.
Parang payaw. Oh, kailangan mo, dalawa oh. Ah. <laughs> Payaw ni bro.
Bro, boy. Bro, boy. Ano kaya?
Hindi na ako na pwesto. Ito, hindi na kailangan ng pamain.
Yan na yung ginawa namin nakarang gabi.
Oh, yan naman. Alright.
Baka 5. Tayo.
Alright. Uy, dalawa na naman. Kalain mo yun. Oh, oy, oy.
Uy!
Oy, oy, isda.
Ang galing bro ah.
Bro. Ay, mali, mali, mali yung ginawa ko, mali.
Masarap yung paksiwin. Nung nakaraan, sarap ng paksiw, di ba? Ingay yung aking cellphone. Huli naman bro.
Oo. Sabi mo eh. Ay, nakaligtas. <laughs>
<laughs>
Ligtas ah.
Tanggal natin. Tulog ka. Uy, hindi pa bro. Ayos.
Madami, madami.
Okay. Huli na naman si bro.
Alright.
Alright. Right, man.
Alright.
Ano ba yan?
Alright. So, again, dalawa ulit. Ah, yes.
Again. Again, again.
Again. Oh.
Uy, huli talaga bro ah.
Allah, sumabit sa kwan, oh.
Ha?
Sa hasang.
Pisngi.
Oh, ay, ito. <laughs> Uy!
Ay, nakatalon pa.
Ay, goodbye!
Sumbong yun.
Nagsusumbong yun, hali kayo, sabi niya. Punta tayo doon. Nakita ko yung langit. <laughs>
Magawin na rin ako bro.
Nakita ko yung langit doon.
Okay.
Alright.
Nakahuli kami.
Oh, ito. Naghahabol sa ilalim.
Oh, ay, dalawa bro.
Dalawa. <laughs> Ay.
Oh, dalawa.
Ito, sigurado to.
Dalawa rin. <laughs> Dalawa rin.
Dalawa. <laughs>
Kabilaan ah.
Sigurado to, dalawa rin. Oy, dalawa ulit. Ano? Uy. Galing talaga, no? Dalawa-dalawa, no? Marunong sila, ha?
Siyempre, luwi itong isa.
Oo nga.
Arya. Busy ka lang mga wil dito sa amin.
Di pa rin exercise.
Nalalaglag, dalawa.
Alam niyo mga kaya pala, lapit lang, oh. Lapit natin.
Oh, huli na lang agad. Uy, busy. Dagat na naman guys.
Lapit natin sa ano.
Oh. Ano isa? Oh. Oh.
Oh, sino? Oo nga.
Ibang uri.
Oh, oh, yung bigat. Oh, uy. Uy, ang dami, bro. Ang dami nila.
Nadali mo.
Kasampu to.
<laughs>
<laughs> Ang dami nila.
Parang kanina, malungkot ko bro. Dito masaya ka na.
Oo, saya dito. Ito pala masaya eh. Ang dami nila. Oh.
Okay, Arya.
Sabi na nga eh. Oh, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Uy, ilan kayo? Ilan kayo? Uy, uy, uy. Nakaligtas pa yung isa.
Uy, ang dami talaga bro. <laughs>
Alright.
Ay, grabe talaga bro.
Ay, grabe.
Power!
Nakaligtas pa yung isa.
Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 5.
Wala, no? Oo, anim sana.
Ba't sa'yo kinakain yung bira-bira mo?
O, bakit? Sa'yo hindi.
Hindi.
Ang kulay yan.
Pares lang.
First lang. Wow. Kaya, no?
Kaya.
May something.
May something. <laughs> Ano yan?
<laughs>
Nakaraan? May something. Oh, ito rin, ito rin, ito rin.
Yan.
Oh, tingnan nyo, hilahin ko. Pero mga dalawa lang to.
Wala lang.
Oh. Oh, ba, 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 ba. Ay, isa lang nga. Isa lang guys. Oh.
Wala, wala.
Okay. Laglag.
Grabe, walang pinupuramting.
Hello, shout out mga kalingap. Kabilaan bro ah.
Kailangan ko na.
Oh, di kagad oh.
Walang pan. Walang lusot.
Walang lusot.
Huli-huli. Oh! Ito na naman.
Oh, oh, grabe oh.
Oh.
Ba't gusto gusto nila to, no?
Ano?
<laughs> Oh, mabango yata to ah.
Oh, ito huli rin.
Uy. Oh. Tagalaglag, no?
Bawat laglag, huli. Kaganda ng bahura nito.
Ganda nito ah.
Yung mga sikretuhan kong bahura, bro.
Oh, galing ah. Galing ah. Buti na ispatan mo to, no?
Mga tinago kong bahura. Isa-isa lang ito sa akin.
Ito, dalawa, tatlo, oh.
Oh.
Oh. Oh.
<laughs> Ay, tatlo.
<laughs> Eh, amazing to ah.
Kakaiba yung ano, ah, amazing.
Amazing. Oy!
Amazing, mga kaibigan.
Uy, gumagawa.
Pasensya muna kayo, busy pa kami dito. Malalaki na rin talaga, oh.
Oo. Size na nga.
Grabing kapal yan yung silalim. Dito ko manapana yung ano guys, badlon. Pinahuli natin nakarang araw. Yung in-upload ko, yon, abangan nyo. Kusa siyang lumapit sa akin, kaya nahuli ko siya. Oh, huli na naman.
May pawikan, no?
Ay, pawikan, di ko pinapana yun. <laughs> Binibidyoan ko lang.
<laughs>
Galapit yung pawikan sa akin.
Oo.
Kita mo yung grupo dito. Natapa ko sila din, galapit.
Alright, so gabi na. Ginabi na tayo sa ating pag-fishing. Ito yung ating huli. Okay, marami-rami rin, no? Ay siya. Ulam na. Bukas hindi tayo makakapag-fishing kaya binawi-bawi namin ngayon. Hindi muna ako makakasama kung sakaling mag-fishing si Brother Boy Palawan Fishing TV. Okay. Ayos. Ulam na to. So yan ang ating huli. Ang ganda. Ang ganda ng huli natin ngayon. Maliliit pero marami-rami, oh. Darag-darag. Lapu-lapu. Maya-maya. Ayan. Grouper. Ayos. Fresh na fresh, oh. Gumagalaw pa, oh. Oh.